अच्छा और उससे आपकी हो पांच इक्तर तीस सेकंड समय क्या भाई पाँच इक्तर चूज प्रसाद है पांच अमावेस बॉल बॉल गेम बॉल तीस सेकंड

No, okay.

Pag na-shoot itong Mr. Petro, tatlo na lang. Seven, Ay, pareha sa blay. No so symbol, pagkakataon ng dayagan. 45 seconds, 45, seconds. 45 seconds lang itong mga idol. Dapat maka-shoot sila dito. 5 shoot. last 40. 5 last Injury, oh, 35 seconds na yeah. lang yun, Mwes, oh. 35 seconds, 85 83 Lamang ang uh, kantil ng dalawa Ang walang, dalawa lang Injury, na-injury si Aquino Ano sa Aquino Ang ano sa Dayaga Anim lang sila, injury, injury 83, in 85 <manyan manyan> <manyan> <manyan> Dalawa lang mga idol, dalawa lang. 35 seconds pa, dapat ma-, na na to. ma turn over nila. Walang foul. Halos isang balik pa yan. Let's go! lang mga idol all lang all all 85 20 seconds na lang na kayo mga uh, na kayo mga idol dapat walang paul o okay. nating, nating back to the ball game tayo mga idol Patay! Patay! So, sabi ko na nga, quick two ang ginawa ng kantel, quick two. Dapat makatawid. Doon na ang Doon natalo ang mayagad, mga idol. Doon natalo. Nag-quick two yung uh, barangay kantel sa ilalim. Backing. Turnover Backing Turnover May chance na pang manalo yung uh, Tayagan It's either na ma 3 points O kaya 2 points lang 5 points na pinala yung score mga idol Quick 3 Quick 3 Ay, ito na nakatira pa, sayang. 87-85. So, ang ganda na laban, ang ganda na. Congratulations, Barangay Cantil.